It's okay. Sige, sige, sige.
Go, go, go!
Proceed, proceed, proceed.
Yung, yung, baril, yung baril niya kasi nakaano eh.
Yun. At uh, napanood nyo yun guys, mga kabengbeng. Eh, kaya namin uh, kinontent to. Kasi may matututunan tayo rito. Sa panig ng shooter at doon sa panig ng R O. Okay? So, sa panig muna tayo ng shooter. Doon sa shooter, mga kababayan at mga kabengbeng, eh, nahulugan kasi siya ng magazine. So, ang, ang isa sa nga mga lesson na matututunan natin doon ay, uh, syempre, eh, hindi tayo dapat na agkabaw. Ah, hindi, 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 hindi. Eh, dapat meron tayong ano, pagka naglalaro tayo, dapat bastante o kaya may extra tayo na magazine. Ibig sabihin eh, mas marami yung magazine natin kaysa dun sa pangangailangan natin na alam mong uh, number of rounds na lalaruin mo, mag maglagay ka ng extra. Yun ang ano doon, yun ang uh, lesson na dapat nating matutunan doon. And then ang isa pa sa lesson doon, mga kabengbeng, doon sa panig ng shooter, kung nakikita nyo, wala naman po siyang uh, violation kasi uh, naka-downrange naman po yung baril. Kaya lang, nung time na tumakbo na siya, uh, tulad nung napanood ninyo at uh, yan, nakikita nyo, uh, nung napulot na niya yung magazine at uh, dumiretso pa siya pat palikod, medyo naiwan yung, uh, naiwan yung R O. So sa pagkakataong ito ay nalagay sa peligro or nalagay sa alanganing sitwasyon yung R O. So pwede siyang uh, magsalita ng stop sana doon sa parte na yon. Kaya lang ang uh, salita ng R O ay off, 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 off. Eh, hindi, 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 hindi natin inaano po yung R O po dito ah, kasi mis, miski kami po, miski ako minsan, naalala ko tuloy nung uh, nag-start po kami at nagkaroon kami ng actual na pagsasanay nung hindi pa kami ganap na R O, nung nag-, nag-seminar pa lang kami, kasi may actual po yun eh. Ganon din yung mga, <laughs> ganon din, op, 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 ganon din ang uh, sinasabi natin, <laughs> mga, mga kabingbing. Eh, ang dapat na sabihin doon ay stop, unload and show clear. Uh, ganon, ganon po dapat ang sasabihin doon. At uh, hindi po dapat op, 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 op. Ah, uh, eto naman, doon sa panig pa ng shooter, okay lang naman po yung ginawa niya. Wala naman pong violation doon. Kaya lang nung noong uh, naiwan na po yung R O nung umatras siya ng sagad doon sa likod ay uh, yun ang ano na, delikado na po yun, delikado. So dito sa parting ito ay uh, kung tayo shooter at may mga ganon na stance na sa palagay mo ay maiiwan yung R O, siguro ang pinakamagandang gawin siguro sa akin ha, ang pinakamagandang gawin ay mag uh, self-stop ka o kaya tumigil ka na kasi malalagay po sa alanganing sitwasyon o peligro yung R O. At uh, ang totoo, kapag ka ganun na nalagay sa peligro o kaya panganib yung R O, eh pwedeng ma-D Q po yung ano. Depende po yan sa magiging desisyon po ng uh, range uh, master. Uh, maaaring uh, ma-D Q yung shooter. Okay? Pagka nailagay sa panganib yung buhay ng R O kasi baril yan eh. Ayun yung mga dapat na matutunan natin doon. Okay? And then sa panig naman po ng R O, hindi po kami nagmamagaling dito. Ano po? Kaya lang <laughs> namin na-content to kasi dito kasi may mga matututunan po tayo na wala namang uh, matututunan talaga sa akin. <laughs> Wala, content lang. Wala naman po kayo matututunan sa akin. <laughs> Ah, di ba? Content lang po ito. <laughs> Wala kayo matututunan. Puro karumal-dumal nga po yung mga content natin dito eh. Hindi, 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 hindi. Um, seryoso tayo mga <laughs> kabengbeng. Eh doon sa panig ng R O, ang pinaka tama po ah, pinakatama po na pinakatama po na alam namin na batay sa napag-aralan at na-seminar po namin, eh ang the best po na command batay doon sa rules ng F C is stop, And then, unload and show clear. If clear, hammer down, holster. And then, uh, pwede ninyo nang kuan, pwede niyo nang na, na nasa inyo na po, nasa na, uh, R O na po, kaya uh, tawag dito. Tinan nyo, nakalimutan ko na yung tawag doon sa, hindi naman quartermaster, <laughs> yung pinaka doon sa stage na yon, <laughs> ang tawag doon. <laughs> Quartermaster yung nag-aano ng ano eh. Tawag doon na, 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 <laughs> na sa dulo na ng bibig ko eh. Pakisabi nyo naman para may, may partisipasyon naman kayo. Yung pinaka ano doon sa stage, yung pinaka mataas doon. Halimbawa, tatlo kayo, kaya lima kayo. Sino yung ano doon? Sino yung uh, range uh, range officer na pinaka ano doon na uh, nakalimutan ko yung tawag doon eh. Pambihira naman to. <laughs> Sa tagal natin hindi. Ah, sige, comment nyo na. Para may ano naman kayo, para mayroon kayo nga partisipasyon dito <laughs> sa content ko. Yun, yun, yun yung ibig kong sabihin. Hindi ko lang masabi, pero yun yun. Doon sa mga R O dyan, baka usig-usigin nyo naman ako rito at uh, content lang. Kung ano-ano. <laughs> Anong klase kang R O dyan, hindi mo alam yan. Eh, nakalimutan ko nga. Ano magagawa natin? Eh, tao lang naman tao. <laughs> Eh, yung sinabi ng R O dyan, yan, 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 magagaling yan, yung mga nag-comment dyan, yun yun. Okay? Kung ano yung magiging pasya ng R O na pinakama, pinakamataas doon sa stage na yon, eh, yun ang dapat sundin. Na naaayon sa rules ng F C. Yun. Uh, pero sa